So, yun na nga mga kalapatids, kalapare, basketing tayo. Ayan o, eleven twenty-three na ng gabi. So, ayan, tagpares yung ano, ito yung dumi niya. Oh. Ayan, may mga down feathers. Yun. Itong dalawa. So, ito, sana mag-clock ka na. Ayan, na-late lang ng konti. Tsaka nagloko nung ano, clocking. Hindi ko alam kung sana maayos. Pag hindi, wala, tatanggapin natin yung malungkot na katotohanan <laughs> na cut off na talaga siya. Itong brown natin. So, titignan pa natin. Ayan, ito isa. So, basket na natin. Bigyan lang natin ng Wakamoto. Tapos punta na tayo sa club.
Three, two, one.
Okay, seven thirty-eight B B C M, Buenavista, Quezon. one, two, three, release! Release! Ayan po ang mga ibon po natin. Good morning, good morning, good morning po mga idol. Pakikabog, pakikabog! Yan, pakikabog. Ay, napakarami! Napakaraming ibon! Pakikabog, pakikabog! Pakikabog, pakikabog! Ayan po sila, B B C Manila! B B C Manila, pakikabog, pakikabog! Napakarami, napakarami! Napakarami po mga idol! Ayan po sila, good morning, good morning!
So, time check guys, nine fifty-two. So, pinawalan yung ibon natin. Nakita nyo, napakarami ng seven thirty-eight sa Buenavista, Quezon. So, one hundred ninety-three kilometer dito sa loob. So, ito yung ibon natin na live sana. Kaso, yan, na, nabutas, ayun, oh. Tahi, ayan. Hindi ko na binasket. Live sa O V tsaka sa off color. So, baka third lap na lang natin siya mabasket yan. Hindi ko na pinilit eh. Kasi Thursday ng gabi tinahi, eh, kinabukasan Friday, loading day na. Ayan. Tsaka stress yan malamang. Tapos, update tayo dito sa breeder. Ayan. Nakapisa tayo isa. Isa lang kasi yung ano, uh, itlog niya. Pang B B C M na North. Ayan, N D R. Masuksok sa atin ni Pare D K Lop. Ayan. Tapos ito, wala pa. Dalawa. Brownlee Inday. Ayan si Brownlee, oh. Tapos, itong uh, full brother ni Inday. Cross sa uh, half sister ning Tacloban Clacker tsaka Abuyog finisher ni Pare Michael. Ayan. Anak ni Judy. Ayan. So, nanay din to nung nila Bulutong. Tsaka nung binasket natin ng Santa Ana. Yung clacker natin ng Aparri. Ayan.
Abang-abang pa tayo. Eh, uwak ko. Ganda panahon, mainit. So inaasahan natin na kahit paano maganda uwian. Per weather siguro. Yan. Time check guys, ten twenty-seven, meron na tayo isa. Alam ko to yung babae itong naka-K L P R. Time check guys. Ayan oh, ten twenty-nine, meron tayo isa. Old bird. Ayan. Nihingal pa. Sabi ko na, alam ko ang kangkarot tong ano lumipad eh. Alam ko pag siya yung dumarating eh. Kala mo rumuronda lang. Ah, nihingal pa. Lakas to na ibon. one thousand one hundred plus yung speed niya. Time check guys, ten thirty-five, meron tayo isa. Yun! Guys, ten thirty-seven, meron na tayo isa. Pangatlo. Tatlo na. Ay hindi, walang putik. Kala ko may putik. Apat na, apat. Isa na lang.
Apat na?
Oo. Ganda ng pauwi natin guys. Maganda preparation. Yung isa pang ninety-six. Pang ninety-six out of eleven thousand.
Wow.
eight, two, five, seven, eight. Okay, one, one, one thousand seventy yung speed niya. Ayos, apat na, baby, video mo. Yan. First bird natin, yun. Yun yung pang ninety-six, babae.
Saan?
Pangalawa, yung checkered. Tapos tong magkapatid, halos sabay. Isa na lang, yung first bird natin nung first lap. Wala pa. Last bird. ten forty. Ayan o. Yes!
Yay!
Diretso. Kompleto na. Saan ba rin? Mahirap pagtanggal ng sticker. Mga hingal.
nine eight seven two L A. Yan, one thousand fifty-seven. Ayos! Kompleto na. Pwede na mag-TikTok. <laughs> Painumin natin electrolytes tsaka may vitamin C. Ay, oo, no. Mababaw lang yun natin para hindi mabiglang inom. Ito mo eh. Oh, no, oh. Itong isa nakainom na eh. Nakakain na rin ng mani. Agang pahinga. Pwede pang gumala. Depende pag nilibre tayo ng boss natin, syempre. Kasi maganda performance natin eh. Kaya kailangan libre tayo ng boss. Okay, nakat mo na. Aba, oh. Unang singsing ng B B C M D R. Pag ganyan tayo. Pati natin.
Naka blue bar. Ano pa, oh. Palipad natin kay Boss Mark. Bisa.